Hello guys, welcome back pong muli ka Tony Butingting Channel at magandang araw po sa atin lahat. Kasalukuyan pong nandito kami sa aming trabaho sa napakalaking bahay na ginagawa namin. Bali, tatlong palapag. Bali, mano-mano lang guys ang trabaho namin dito. Halos umabot na to ng mahigit dalawang buwan. Tulad nito guys, oh, tingnan mo. Ang tubig namin sa dibumbang pusog kinukuha. Bago iaakyat papunta sa second floor hanggang sa third floor. Ayan guys, oh. Diba, napakahirap. Kaya tiyaga lang talaga. Ayun, oh, may pakaway-kaway pa. Na-timing lang ako guys habang malapit ng break time para makapagnakaw ng vlog. Maya-mayang konti po, makikita nyo ang may-ari. Okay lang naman sa kanya mag-vlog. Papasok ako dyan sa loob. Sila guys, ang iba pa namin kasamahan dito sa work. Bale guys, kanya-kanyang tupa dito. May sa labas, may papalitada. Ayun, naglilinis na siya. At iba naman yung mga nasa loob. Ah, hiwa-hiwalay ng posisyon. Ganun talaga. Pag finishing na, kanya-kanya na kami ng destinasyon na trabaho. Ayan guys, oh, ah, nakataas yan tatlong palapag na yan. Ang nagsisilbing andamyo ay mga good lumber lang na inasimbol. Ayan, oh, para lang may matungtungan. Sa taas na yan, pero nahag-, nakakagawa pa rin kami ng paraan. Oh guys. Matagal na namin ito guys ginagawa, pero ngayon lang ako nakapag-vlog dito kasi di ko alam na okay din naman pala ang may-ari. Akala ko kasi babawalan ako. Hindi naman pala.
Ayan guys, tahimik na. Tiyak nagmimerienda na ang tropa. Papasok na rin ako sa loob, makapagmerienda na din. Oops. Sabi ko na nga ba. Oops, ayun oh. Ganda ng pwesto nila.
Sana all.
Kara pa yung may-ari, yung babae. Hello. Kakaway-kaway siya guys, oh. Okay lang naman sa kanya. Nagbablog ako habang break time. Pang-update lang naman ito guys. Vlog ko na to. Kasi matagal tayong hindi nakapagawa ng content. Abangan niyo po guys, aakyat ako ng third floor para doon ko pagpatuloy ang aking vlog. Update, update lang guys. At maraming salamat sa inyong mga tagapanood.